Guys, magandang araw. Nandito po kami sa lugar na pinapatuyuan ng bahay. Nag-aantay po kami ng materyales. Nag-order po ako ng materials kahapon para mautay-utay na naman yung bahay namin, guys. Ito na po guys, dumating na po yung in-order nating materyales.
Binaba na po nila yung hollow block para bukas maumpisahan na naman ulit yung bahay namin. Ganito yung proseso namin guys sa pag-utay-utay, mga 3 months or 4 months. Kasi kailangan ko rin mag-ipon ng ilang buwan para makabili kami ng materyales. Pambayad ng mga nagtatrabaho, hindi naman tayo pwede na uutangin lang natin yung ibabayad sa kanila. Bali, tatlong tao lang po yung binabayaran ko guys. Hindi pa kasi kailangan ng maraming tao guys. Kaya naman ng tatlong tao ang babayaran namin din. Plus si husband. Bali, apat po sila lahat. Sa susunod na po yung maraming tao, kung ipo-flooring na po yung sa taas, yun po talaga yung kailangan ng tao. Sa ngayon, bali apat lang po sila. Mahirap talaga magpagawa sa ngayon ng bahay guys kasi sobra pong mahal po yung materyales, labor. Kaya sa ngayon, kailangan po natin na magtipid-tipid ng konti para may pambili po tayo ng materyales at pambayad sa mga nagtatrabaho. Gagawa po sila ng forma ng damba para may patungan po sila kasi yung pagpile po ng hollow block mataas na po guys, kailangan may patungan na po sila. Kawayan muna guys, gagawing damba. Wala po kaming pambili ng kahoy. Ang mahal kasi ng kahoy ngayon, kaya ito muna temporary kawayan. Ganito talaga ang diskarte guys, basta kulang po yung budget natin sa pagpapatayo ng bahay. Kailangan kukunin natin na magtatrabaho sa ating bahay. Yung pamilya lang natin, yung mga kapatid natin para magkasundo tayo sa mga bagay-bagay. Yung ibang tao kasi guys, maraming i-request yan. Bumili kayo ng kahoy para gagawin nating damba. Hindi naman pwede na kawayan, ganun-ganon. Pero itong diskarte namin kawayan guys, ito po ay isa nakakatipid talaga sa gastos.
Ganyan po kalaki ang pinapatayo naming bahay. Malaki ng oras namin ngayon guys at araw. Hindi gaya noon nasa Iligan City pa kami, tatlong uuwi kami din 3 araw lang, babalik agad. Nakakapagod kasi sobrang layo po ng Iligan City sa pagbiyahe. Nagmumotor lang kami. Ang hirap po talaga ng sitwasyon namin guys, kaya natagalan din tong bahay namin kasi sa isang taon, 4 na beses lang or 3 beses kami nauwi para sa bahay. Ganon po yung setup namin nung nasa Iligan City kami guys. 6 na taon po kami sa Iligan City nung 2019 din. Umuwi kami nung June 2025. 6 na taon po kami doon nagrenta. Kaya wala po kaming time dito sa aming bahay. Nakakapagod kasi guys, sobrang layo ng biyahe. Then, itong bahay namin, nung pinatayo namin 2023, sobrang tagal na guys. 2 taon na po mahigit itong bahay namin. Hanggang ngayon, hindi pa tapos. Yun nga, kulang sa budget, kulang din sa time, sobrang layo. Sana ngayon guys, malaki na yung time namin. Sana matapos-tapos na to yung bahay namin pinapatayo. Hindi na po pwede na aabutin pa to ng 2 taon bago matapos. Okay lang maabutan ng 2 taon mahigit guys kung may bubong na, may flooring na po sa taas para okay na, pwede nang tirhan. Sa ngayon po, hindi na kami nagrenta kasi gumawa po kami ng maliit na kwarto lang dito sa bahay ni Kuya. Dito muna kami temporary nakatira sa bahay ni Kuya guys. Kaya nakaligtas na kami sa monthly namin na pagrerenta sa bahay noon. 6 na taon po kami nagbabayad ng renta doon sa Iligan City. Kung inipon namin yung 6 na taon binayaran doon sa Iligan City guys, baka tapos na to yung bahay namin. Pero well, no choice na tayo guys. At least nakapagtayo na kami ng bahay.
May inumpisahan po kami, kailangan may tatapusin din kami. Sa sipag at tiyaga lang po tayo sa ating buhay, may kasamang dasal, walang imposible po sa taas.
Ito po ang uulamin ngayon naming tanghali. Pirit tulingan. Dapat sasabawin to pero nalimutan namin magdala ng kaldero. Sabi pa ni husband, maggulay tayo din ano.
Magsabaw para masarap yung kain. Dapat lang guys, sabaw talaga yung pauulamin namin sa kanila. Siyempre nakakapagod talaga yung trabaho na ginagawa nila. Kailangan may sabaw talaga para bumalik yung lakas. Pero wala, nalimutan yung kaldero. Kaya piritulingan, inihaw. Ito na po, luto na po yung inihaw na isda. Kukunin na ni husband. Wala kaming dalang plato, kundi dahon saging. Yan, luto na po yung inihaw na tulingan. Ito po yung ulam namin ngayong tanghali.
Okay na guys, napantay na po dito bintana dito sa kabila. Sa susunod na araw guys, hindi kasi pwedeng sabay-sabay sa pag-pile ng hollow block kasi malambot pa po yung semento. Hindi naman po pwede yan. Then dito naman sila lilipat. And tapos na rin dito. And dito naman lilipat si Kuya Israel.
Magbuhat kog lamba dere.